So, eto na po ngayon, no? Nakalas na natin siya doon sa isa. Then, uh, ngayon, eto na po siya. Kakabit natin, kinakailangan po siya ay hindi siya nung gumana. Yeah. Akala ko hindi nagbibideo. Ayan. So, titingnan natin. So, eto po, kinakailangan siya ay hindi siya galaw ng galaw. Okay? Baka mabasag yung salamin mo. So, ito, kinakailangan, then ibalik natin siya na zero. Ayan. Nakita nyo? Hindi na po siya umaalis doon sa zero. Kaya minsan, pag gumagawa tayo, uh, yan, kahit uh, uh, hindi natin sinisira, kumbaga, under pressure, sinusubukan natin ko sa, kunyari, malakas, malalaman mo, ito, malakas itong pumalo. Ayan, oh. Masakit ito pumalo. Makakasugat ito pag uh, nandyan dahil masyadong mabilis yung palo. Parang dapat hindi siya aalis. Kita nyo, hindi umaalis siya. So, okay na siya yung itong pointer na naipalit natin. Ngayon naman titingnan naman natin yung kanyang timbang. Uh, papatungan natin siya. So, mahirap buhatin yung bato dito. Bababa natin siya at papatungan natin. So, titingnan natin kung nakakalibrate. Okay, baka hindi ko na rin ipakita, pero tingnan natin kung maipakita ko pa rin.